may hapon guys um, nangamusta lang ko sa mga pulis sa sumundalo nga nagtanaw sa kuha kung kung sabay lahang sitwasyon karon, wala ba sila naglagot nagdumot nakatulog ba ka sila wala ka sila gibangungot wala ka giduaw sa mga espirito Masaman mo karon, ron. Tanaman mo sa kwag. Ako nga, amusta you know, sa inyo. Kung ka ilahang nauna karon? ka Sige, ba? Kung ka ginoktok na una ka Na problema ba sila sa, sa kuwa? Sa